Hi mga my loves! Tara, samahan niyo ako. Magluluto ako ng pagkain ng aking mga anak na paborito na nila ngayon. Ayan, maghalo-halo tayo. Itlog ang ating main ingredients dyan. Lagyan natin ng carrots. Kinudkod ko yung carrots at saka egg para pinong-pino siya at hindi nila mahalata. At ayan, may spring onion akong nilagay. Tapos, dalawang kutsarang flour. Bale, ang itlog pala, 6 pieces yung ginamit ko. Nilaga ko yung anim na egg. Tapos, kinudkod ko. Tapos, budburan natin ng konting salt lang para hindi maalat kasi nga mga bata ang kakain. Konting pepper para hindi maanghang. At konting-konting sugar lang para balanse ang lasa. Tapos, ayan, na-mix na lahat yung mga ingredients. Halo-haluin lang yan siya hanggang sa magiging ganyan ang itsura. Ayan, ibig sabihin yan, mix na mix na yan at bilog-bilogin na siya para magiging, kumbaga, meatballs. Eh, yan kasi ay egg yan siya. Kasi nga yung mga anak ko ay hindi naman kumakain talaga ng egg diretso. Mas gusto nila yung mga ganyan. At least nalagyan ko din ng gulay, carrots, kaya mas healthy siya. Ayan. Tapos, ibudbud siya sa flour, egg, tapos breadcrumbs. Bali, ang nilagay ko dyan, kunting flour, tapos may breadcrumbs para mas malasa. Tapos, nagpainit na ako ng mantika at ayan, inilagay ko na siya. Magiging ganyan ang resulta, mga my loves. Ayan, brown na. Wag naman sunog para hindi mapait at gustong-gusto nilang kainin. Ayan, luto na siya. Mabilis lang siyang gawin kaya ano din, hindi ka ba maubusan ng oras. Ayan, ganun lang kabilis. Ayan, kinakain yan ng mga anak ko. Pero paglutuan mo sila talaga ng egg diretso, hindi. Pag ganyan, kinakain nila. Ayun lang mga my love.